I think they're talking about the issue late last year. So I'm officially saying I'm not the third party, okay? I will never try to be a third party in my life.
Dasuri Choi, sinagot na ang akusasyong third party sa Mavy Kyline breakup. Nagsalita na ang Philippine-based Korean dancer-entertainer na si Dasuri Choi matapos madamay sa relasyon umano ni Mavy Legaspi at Kyline Alcantara. Bagamat wala pang kumpirmasyon ang rumored couple, ay naging usap-usapan sa social media na hiwalay na ang dalawa. Ayon pa nga sa maraming netizens, tila may kinalaman ang Eat Bulaga co-host ni Mavy na si Dasuri sa nangyari sa kanila ni Kyline. Sa latest YouTube vlog ng Korean star, opisyal na niyang pinabulaanan ang mga kumakalat na fake news patungkol sa kanyang pagiging third party umano. Ito ay matapos niyang sagutin ang ilang hate comments na pinapauwi siya sa South Korea dahil isa raw siyang homewrecker. "I think they're talking about the issue late last year," say ni Dasuri. Anunsyo niya, "So I'm officially saying I'm not the third party. I will never try to be a third party in my life because I didn't grow up like that. I was raised by my parents na super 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 bait. Wala talagang mangyayari sa akin na maging third party, okay?" Paliwanag pa niya sa publiko. Kasunod niya na ikwinento na nga niya ang pinag-ugatan ng issue. Ito yung viral photo na kasama niya ang kambal na sina Mavy at Cassie, pati na rin si Michael Sager sa isang restaurant. Ang chismis kasi noon, na huling nagkaroon ng double date ang apat. Pero paglilinaw ni Dasuri, ginawan lang sila ng issue dahil pinutol ang litrato kung saan kasama nila ang lahat ng host ng noontime show ng G M A na Tahanang Pinakamasaya. Sinabi rin niya na kaya nandoon silang lahat ay dahil nagbukas ng bagong restaurant ang executive producer ng show. Anya pa, "Someone shot for us because that was the soft opening ng restaurant ng Tahanang Pinakamasaya's executive producer. So we went there, not only the four of us, me, Mavy, Cassie and Michael, but including Kuya Pau, Winwin, Ara, Yasser, lahat ng host. Hindi ko alam bakit yun lang yung na-cut ng account owner na yan." Pagtataka pa niya. Patuloy pa ni Dasuri Choi, "We were together the four of us and then nasa tabi ko yung mga iba ng host because we were late. Hindi ko alam na maging big deal talaga yung deal na yun. So I didn't react at first. Pero naging big deal pala yung issue na yun kasi ako raw yung third party, parang may double date pa raw ako. Why would I do that?"
Close kaming lahat eh. Parang you will never think na, hala, baka machismis, ganyan-ganyan. It's nothing talaga kaya wala akong pake. Dagdag ni Dasuri. Anya pa niya, basta I'm doing right and hindi ako nahihiya sa friends and family ko. Sa huli ay pinakita ng Korean entertainer ang pruweba na magkakasama silang lahat ng host ng Tahanang Pinakamasaya sa iisang table.